Melting coconut milk with brown sugar. See? Uh, tikman natin yung tamis. It's quite sweet, guys. Ano mawas no. Oops.
Diba, luto na? At maputla yung kamera ko. Ayan. Sarap kasi may latik-latik. Diba? Konti lang ito kasi isang frying pan lang. <laughs> Para lang sa akin, guys. Ayan. Pang breakfast bukas. Ayan. Yummy. Diba, guys? Oh, ang pula-pula sa likod. Hindi makaya. Hindi kaya ng kamay ko, guys, maghalo. Kaya dito na lang pala. Hmm. So, man is ready. Yan, yung kamay ng paki. Tama ka video na. Okay na yan. Yan na yan, guys. Paano ka natin para na ang luto niya. Ah, yummy. Ang sarap ng aking biko. Suman sa Ilonggo. Yan, guys, made for glutinous rice and coconut milk with brown sugar. But I use it here is bar sugar, guys. Brown bar sugar. Yan. Kasi pag maskubado ang hinahanap mo dito, guys, sobrang mahal. Ito ay ano lang to, nine dollars lang isang malaki. O, dalawang bar lang ilalagay mo, ayos na. Tamis na. Yan, let's eat na. Yan, guys, luto na siya. Ilipat na natin dito sa ating boxes glass. Sa ating box. Yan. Kaya ko na itap kasi yung kamay ko. Yan. Malagkit sa undas. Tayo'y magkain ng biko. Non-stick naman tong ano, madaling mahugas. Ah! Pwede na yata. Ay, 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 kamay ko, kaya na kamay ko. Oh, wala, dumikit sa loob, hindi pumasok. <laughs> Ay, nag-apaw kasi.
Yan ang ating biko, guys. Palamigin natin na yan para sa ating breakfast bukas. Tsaka, alam nyo guys, may natira akong tutong dito. Suman is real, diba? Para lang sa akin, dalawang cup lang yan, guys. <laughs> Dalawang cup na sinaing kung malagkit. Yan. Para sa sunod na mga araw, pag gusto ko ulit kumain, magluto na naman ako, diba? Yan. Maganda pala ito pa kanya, no? Dalawang cup, isang cup ang cups, diba? Siya na nag-awas na doon. Let's eat ya! Diba? Ang sarap ng ating biko. Suman sa Ilonggo.
Here's our biko. Biko, guys, diba? Mmm, yummy na ating biko. Yeah. Sarap. It's yummy.